Basi malapad ri iya sa indo o malapad ang seawall. O, tapos may dayaan kamo, di ba? Imo nang ginapagsiksikan ang Alibagon. Wala nay dayaan ang Alibagon kay way karsada. Niyan, gapangutana ko sa may alam ng mga basi nagkaidako ang space.
Ini kasi pinaglaban namon nga hindi pwede nga laparan ninda nga iilog ninda dito ang kalapad.
Oo, kay way space.
Hay paano pa dito ang mga magulang magpanaw-panaw?
Oo.
Hay wa na gid ning mapanaw-panawan ang mga magulang. Hay pinaglaban namon, nagrally kami dito sa baybay.
Oo.
Yan, nakaugdok na, as in, nakaugdok na talaga diyan.
Dikit sa ano, sa dagat.
Lampas pa.
Lagpas na sa dagat.
Lampas pa na sa unga dito pa.
Oo.
Hay niyan, hindi kami magpasugot. Hay paano pa kami ang gapahanap, pagpangita? Hay diin kami mabuhi ning pagkikita.
Imo nang ginahambay ko.
Pangabuhi ng tawo, tanan diri sa dagat.
Oo.
O, imo ato, gin-atras ninda, I-atras paibabaw.
dapat i-atras.
Na imo ani ginumpisahan na ninda nga diri na sa ibabaw.
O, imo to ang ginahambay ko.
Oo.
Ay, imo nang gusto ninda nga sa ano. Ay, paano? Si Bibs ang problema. Ang amo ninda.
Hay hindi kami magpasugot niya.
Wa, dapat gid. Kay para dako ang space, para igay space. Kay igay dayaan. Nakita nindo, igay dayaan ang sugod. Ang Alibagon, makitid po ang duta. Imo gid ang ginaano ng mga mangingisda kay wala gid ning space na. Mismo balay na ini ni ano. Oo, balay na. Tapos Pero wa nay problema dito kay ganay seawall, no?
di ba ganato dati ning tiyan na, ho? Oo.
O bakit basi kailangan pa himuan ng seawall pa? Ay, ano, double seawall.
Apinto mo ko basi. Ari di ang kwarta.
Oo. Ay, mapang-it ako.
Ari di ang kwarta.
Kaya nga, pwede ba ako kapang-it?
<laughs>
Oh, kung makipang-it ako, maobra man ako.
Dapat ini ang seawall sa dito hanggang dito. Wa kami Sentro.
dito sa tuktok. Dito gid sa bukid.
Ini ho, ina hanggang mga motor. Dapat dito na.
Oo.
Di na kami magsugot.
Di na.
Di na pagharangan ang amon ng inang ending. Oo, di na kami na magsugot. Katakdan pa ninda da. Uno na ang amon mga
Thank you so much sa explanation kasi damo ang mayad sa Alibagon.
<laughs> Ay, ang mayad sa Alibagon nga mga palapag.
Sa Alibagon iya kay gadamo ginakontra ako eh. Ako ang ginakontra ninda.
Kung nag-ano kami diri, nagapatawag diri, dito sinda ho. Dito hampig.
Ay, nasabat ang kasagutan, Lord. Thank you po, Lord. Kay nasabat ang ako ning pangutana.
Ay, dito ho.
Oh, kay may na, nagpasalamat ako sa auntie ko, pinilit niya ako dal-on diri para wa ko pinto nga imo ini matatabo nga kana eh. Wa man ang uncle ko.
Nag-ano, nagsiniro lang iya kami.
Oh, kita nindo.
Kami kami at tinda.
Igay seawall po ang sugod. Igay seawall ang sugod po, ayan oh. Pero pinaglaban ninda nga bukon dikit sa dagat. Kaya may dayaan po sinda.
Ano yan dito kagaina?
Kaya po may dayaan sinda.
Hindi mo pa kare.
Ay, paano matatabo sa Alibagon? Ina, ina, ingani.
Muna ako na to problema.
Wala na kamoy matatabo dyan. Ako mga ano na ako, ma-vlog ako, kag paparahon ko na ipalawod San Pedro. Baya na kamo mag-iya-iya na kita pangabuhi.